Ba't ang tigas, pre? Ay, wala ka talaga.
Ito yung bato, ito ba, yung bato?
Wala ka. May matigas. Sana pagkakatulak mo naman, titig yan, na ba? Dumali na naman ngayon, oh.
Nabuhay na naman.
Nabuhay na naman dugo ni Romel, oh. Tingnan nyo naman, namumuti sa ilalim. Oh. Alay, diretso.
Naman, pang-scatter.
Ay, diretso, pre. Pre. Oh. Tangina, diretso. Tang inang yan. Dami. Oh, tingnan nyo. Ang dami din eh.
Panalo, 1-4.
Ang dami ng lagidlid. Naka-jackpot na naman, kaya pala wala namamangga sa ibabaw, sa ilalim dumali. Ayan, oh. Dami, pre. Oh. Ang dami, paldo na naman.
Ay, kaya pala wala akong lagidlid. Dito pala.
Pre, paldo, paldo. Paldo, paldo naman, 10 times.
Paldo.
Paldo, sabit lang sa pangay, oh. Tangina yan. Nadali na.
Pre, laglag pa lang, oh.
Nadali. Oh, tanyo, pag panga-panga lang talaga sabit ay ano ay. Laglag na laglag eh. Jin. <laughs> Oh, peace. Oh, talaga, diretso. Diretso titig, oh. Namumuti pa sa ilalim. Baka naman. 2 kilo. Scatter, mawala ka na. <laughs> Mawala ka na, scatter. Pampahirap ka kay Romel. May isangla ng asawa nito.
<laughs> Sabi ni Jin sa comment ay, baka ikaw.
<laughs> Jen, huwag mo palaruin ng palaruin si Romel. Ay, may sinasabi na dito. Pag wala daw panlaro, ay asangla ka na. <laughs> Oh, nakaw. Tang ina. May delikado.
Paldo.
Pre, asangla asawa ka scatter. <laughs> Oh, ang dami talaga. Gago. Asangla. Yan, Atoy Ang. Dahil sa iyong scatter. Yan. <laughs> Magkakasanglaan na ng asawa. Yung isa naisangla ng asawa. <laughs>
Sa akin yun, nabayaran na.
Yung isa, yung nagbabatak ng bato, nangungutang na dahil sa scatter. Ayan o. Ayan, yung asawa naman ito, ka-scatter, nabayaran ng 15. Si Bao. Si Bao. Ang dami talaga. <laughs> Uy. Oh, paldo talaga si Romel, oh. Dami. Oh. Diretso ang ilalim, oh. Grabe. Diretso. Diretso. Ano, tuloy pa. Oh. Ang dami. Oh, tuloy pa, oh. Namumuti pa sa ilalim.
Ito ang sinasabing Muruami, si Sarantano.
Muruami. Sa niyugan.
Ami, ami.
Oh, isang timbo ng lambat, siguro mga pugutin mo na, Mel, para uwi nyo na yung ano. Isang sako yan, mga dalawa sako.
Wala. Wala.
Mga 17 kilos. Dami pa rin, oh. Kasama ang panga. Dami pa rin tayo. Namumuti pa rin sa ilalim ay. Oh. Pati gamaw, bira ni Romel. Oh, dami.
Jen, baka naman.
Tuloy pa.
May pang-order na naman ako ng sakto.
Jen, muntik na, muntik na malaglag. Makakomment ka na naman. <coughs> Oh, dami talaga pa scatter, Romel. May talaga isasangla ka dito pag naubos yan. Tapos, tuloy ho talaga, oh. Tuloy ang titig ni Pare Igi at ni Romel, oh.
Ano, nangalat sa baba, oh.
Oh, ay, tangina, nakadali ang bao. Pinakadali. Ba yung binigyan ng lambat yan?
What's up?
Sabihin niya na naman yan ni Mama 1 kilo. Sabihin na Mama 1 kilo ang isda. <laughs> Oh, dami.
Tumago na Tumago. Ay, tumubo na tumubo.
Para sa pangarap, sa scatter, 10 times. <laughs> Para sa pangarap. Kayang suluhin ng scatter. Gustong dalhin ang pera ng scatter.
Boy,
Gustong palaglagin si ano, si Atoy Ang.
Pag 500, boy, na-withdraw na, boy.
Dami. Dami pa rin sa ilalim mo.
Ay, pre pa naman sa 10 piso.
Ay, grabe. Talaga, sabihin mo nga, Romel, lang walang 20 kilos ngayon yan.
Sabi ko,
Yan ang miro na. Pag yun nakuha ko ba, yun, may 5 kilo sa akin doon. Yan, ilang kilo sa akin, dami. <laughs> Oh, yun, oh, yun, oh, yun. Ay, may, pre, may. Oh, tuloy pa, oh. Ang tibay talaga. Alam niyo kung bakit mahaba ang otso din eh? Ay, sila nagayuma. Pre, alam niyo kung bakit mahaba ang otso dito? Ay, sila ho nagasalpak niyan eh. Alang hindi humaba yan. <laughs> Sila nagayuma. Oh.
Sila.
Oh, talaga ituloy.
Ay, kami may gawa niyan eh.
Sila nagawa niyan eh. Sila nagayuma niyan.
Kaya mahumon.
Talaga. <laughs> Ginagawa ng paraan talaga para may titig. Pag taglagid eh, talagang ano, napakarami.
Paldo.
Paldo. Paldo, 10 times. Para nag 10 times ka rin dyan, Romel. Ay, muntik na. Kung may kaunti pa yun, isang asawa. <laughs> Oh, dami, oh. Ayan pa, oh. Oh. Isang tumpok. Para sa pangarap, 10 times. Ay, malayo pa ang aming, ano, pasaklitan. Ayan. Titibay ating mga kasama. Si Kapanga at si Kabao. <laughs> Wala ko si Kapangot. Yung nagbibidyo. Oh, si parang GR.
Hindi ka lang sumama doon sa karpinterong si Kapangot.
<laughs> Ayoko. Yan, tulingan. Oh, meron pa. So, kaunti lang, mga yung aming sambo. Parang masusuka na. <laughs> Si Gerald. Oh.
Kasi niyan, tagal yan.
Ayan, huli namin. So, dadalawang box. Ayan, oh. Hila, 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 hila. Pwede siya, hila. Jumar, tali nga, Jumar, tali.
Mga kabataan. Uy, na dyan, oh.
Isang box pa, isang box.
Eh, ba, isang styrofoam.
Hoy! Psst, hoy! Ay, Roy. Talaga.
Isang box.
Ano, isang box? Ang himoy nyo. Ayan, oh. So, padalawa sigpaw. So, kakaunti lang. Oh, tanyo, no, buhay pa, oh. Oh, napilig-pilig pa. Ayan, si Romel.
Sige, Ben.
Taas, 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 taas. Yan, pinagpala na naman lagidlid, oh. Dami na naman lagidlid. Paldo, scatter yan. Angat, angat, kagulo tao. Kakaunti pa huli namin. So, isang box at kalahati. Ayan. Oh. Yun.
Oo, lagi na dito.
Kung wala makain, itapon na yan.
Oo.
Alpas, bigyan na, dali, alpasi na, pre. Alpasi. Alpasi, kimi, alpasi, alpasi, alpasi. Yaon. Inalpasan na kimi. Ay, pareng Joshua. Oy, toy, sigpaw.
Wala, ang dami nyo dyan. Ay, nako.
Yan pa, isa pa.
Ano dyan?
Marami ng tibig.
Sigpaw.
Kurakot pa.
Oops.
Ako may salmon?
Ah, dito. Pero dito ka lang, huwag ka na mag-alis dyan, tabigyan kita. Para video.
Kaya kita. Diyos mo daw rin.
Wala niya, wala jumper.
Hindi, wala man jumper yan.
Uy, takbo na!
Nasa ba isang sigpaw?
Bate! Pag oras marami ang motor, doon, ano, abang ka eh.
Apat lang.
Oh, may buya. May buya.
Para kaunti. Burnok. Para kaunti, mas marami si Joshua. Ay, pareho.
May buya yan. Ilahin mo na may buya.
Ano ba? Sige. Sige, sige. Uy,
Ang tali, rice, bro. Ang tali. Bro.
Ay, isa pa yan, ay. Sige pa, sige pa.
Dali.
Kay Burnok.
Dali.
Kay Burnok.
Sige, ay na, dyan, ha? Isa na yan, dyan.
Wala mang huli, ay.
Para na silang dalawa. Yan lang ang huli ay. Magkabukod-bukod pa.
Si Manong, humahingit pa rin, oh. Makulit pa din mas
Isa na din eh.
Basta.
Si ano ito na yun? Kahingi pa yata.
Makulit naman yan, si ano?
Yung talaga bagay. Matanda.
Makulit tayo, matanda na yan.
Siya pa ang galit pa pag ano. Oo. Sabihan ko yan, sabi ko, eh, Manong, huwag ka magmadali. Wala kang huli. Sabihan ko yan. Sino? Pag ano, kasi sabihan ko talaga yan.
Oh, ano yan? Tanigi ata, no? Salmon?
Banglis.
Ay, nasa gitna.
Banglis, ah. <laughs> Ayan, oh. No.
Salmon sa tanigi, nasa gitna,
ayos na. Pero dito ka lang, huwag ka na magalis dyan, tabigyan kita sa video.
Ayun, kita. Diyos mo daw rin. Diyos mo.
Wala na yan, wala jumper.
Hindi, wala man jumper yan.
Uy, takbo na!
Asa ba isang sipaw?
Ya, bante! Bante? Pag oras marami ang motor, doon, ano, abang na eh.
Yes, yes.
Eh, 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 eh.
Ah, tama.
Oh, may buya. May buya.
Para kaunti. Burnok. Para kaunti, mas maraming sitwasyon. Ay, pareho. Para yun, ay.
May buya yan. Ilayin mo na may buya.
Ano ba? Sige. Sige, sige. Buya.
Ang tali, rice, bro. Ang tali. Bro.
Ay, isa pa yan, ay. Sige pa, sige pa.
Dali.
Yung kay Burnok.
Ano dyan?
Yung kay Burnok.
Iya, na dyan, ha? Isa na yan dyan.
Wala mang huli ay.
Para na silang dalawa. Yan lang ang huli ay. Magkapikot-pikot pa.
Si Manong, kumahingit pa rin, oh. Makulit pa din mas
Isa natin eh.
Basta.
Si ano ito na yun? Kahingi pa yata.
Makulit naman yan, si ano?
Yung talaga bagay. Matanda.
Makulit yan, matanda na yan.
Siya pa ang galit pa pag ano.
Oo.
Sabihan ko yan, sabi ko, eh, Manong, huwag ka magmadali. Maraming huli. Sabihan ko yan. Madali yan, pag ano. Hindi naman kayo. Sabihan ko talaga yan.